Hello, mga amigo, mga amiga, laag time. Oh, naara ang mulaag sa amo kanang duha. Oh, kani ayaw ninyo ni Bilan. <laughs> Okay, kaway-kaway mga laagan. Time sa laag sa Cebu. Okay.
Ako, imong dagan.
Oh, <laughs> mao ni siya. Mao ni ang result sa mga senior. Oh, sige, sige. Tara, let's. Kuyugi mi ninyo sa among laag.
Kisay nag-sponsor?
Oh, nara, ang among sponsor. Mao pa, driver at the same time <laughs> sponsor. Hey, let's go. Before mi nisakay, mga amigo, mga amiga, o nagpicture pa ang mga wakwak, ebidensya nga kana jud ang among sakyan, sakyanan sa among sponsor. Mao niya nga ako ang kuyog karon, mga malabs, mga amigo, mga amiga. Ah, ako ang driver. At the same time, the owner of the car. O, mao na sila. Ah, sa front set. Okay. Okay, let's go. Oh, laag na DS. Okay, paingon mi og bukid sa Cebu, mga amigo, mga amiga. Okay. Ang amo ang driver, di man makita among driver eh. Ang among driver, tag-iya lang sa among gisakyan. Oh, naray ang partner. Ana, wala ko late. <laughs> Oh. Diba? Oh, tumig bukid. Tumig bukid sa Cebu.
Taga bukid, mga tug bukid.
Ah.
Susan palahi daw ang bukid nila.
Oh, lahi among bukid. Uy, nga bukid man ninyo sa inyong syudad.
Diri ta
Ah.
Ah, dire dire.
Oh, daara.
Orang ikulit ang kape oh aso to.
Tara dito na.
Oh,
So, naara.
Oh,
Dami na mongko.
Ah, bukid sa Cebu.
Dami na
Pasayaw.
Oh, nindot kay ang bukid sa Cebu, mga amigo, mga amiga, naara. Oh, tingnens. Murag na nata sa Baguio.
Mga kauban ay
Ah, sige. <laughs> Bukiran, thank you, Lord, sa imo ang mga create para sa mua.
Kapoy ko.
Naoy gialihan man aning mga balay oy.
Si Bibing di kapuyon.
Lo, grabe ang pag mga my loves, oh, mga amigo, mga amiga, di na makita ang mga kahoy. Oh, ganyan talaga ang bukids dito. Nanwala man, oy.
Bantay signal.
Okay, mga amigo, mga amiga, nanami sa Alejandra, buwakan ni Alejandra. Okay, let's go inside, mga amigo, mga amiga. Okay, mauni ang iyahang parking area. <laughs> Ang parking area. Okay, oh, ani dire. So, let's go, mga amigo. So, mauni ang atong entrance sa atong Alejandra. Oh, pag moari mo para naa na mo'y knowledge about sa mga entrances dire. So adult 100, kids 6 to 10 75.
Sa atbang?
Oh, photoshoot charge. Uy. Doon ay mga photoshoot.
Para nang mag-photoshoot lang. Doon na.
Ah, mga prenup lang. Ah, without room. Okay. Oh, tanaw na ninyo. Mao na siya. Videos ako ha. Oh, naanata dire sa Alejandra. Sa ilang garden. Mas gipanindot na nila. So, tara. So, mas naabot na jud ay siya sa ubos.
Oo, pela dito ang ginaubsan, ma'am. Hi, ma'am. Good afternoon. Mabuhay.
After sa gamay nga orientation, usa pa ka makasulod kay i-orient ka nila kung asa dapit mo sulod, kung gusto pa ka mangihi, oh, diri ka pasulod sa jud bulol-bulol man. Oh, di ba nindot kay ang sudlanan dire. Diri pa lang daan, oh. Kay na kayo. Then dito, oh, mga dahlia. Ah, here we are again, mga dahlia. Oh, san gamay na lang ilang dahlia san. Mauna lang ni oh. Ang ilang gipadako ang millions. Padaghan. Pa, gwapa kaayo mga amigo, mga amiga. Ah, tanawa ninyo. Mao ni ang flower ni Arihanda. Saan man ni bulol-bulol? Alejandra.
Dili na siya mo video ano kaya.
Muna siya.
Uy,
Tiga.
Ayo ang
Pag-abot na mo diha, mga amigo, mga amiga, rampa dayon mi and then picture picture dayon. Pero nakita ninyo, mga my loves, na parang nasa ulap kami nang dahil sa pag grabe, grabe talaga ang lamig dyan, mga amigo, mga amiga. Quebec ka, mga amigo, mga amiga, alas 12 kami Nandyan, alas 12 kami sa kuan ha, udto, pero super duper kalamig nang dahil sa fog. O, kaya na-enjoy namin dyan ang pagpa-picture, pagrampa-rampa, kasi ang lamig, hindi mainit. O, nakatagalog tuloy. And then, may human drone pa sila dyan. Kaya pinaglaruan nila kami, kaming mag-sister. Pinasayaw kami at saka pinatakbo-takbo. O na kung gusto ninyong tingnan yung pinatakbo-takbo kami at pinasayaw-sayaw, o punta kayo sa reels ko, nandoon ang buong sayawan namin. O, dyan, nakapapicture din kami dyan sa Wow Alejandra. O, kitang-kita ang Wow Alejandra. So, hindi na kami bumaba, mga amigo, mga amiga, kasi o, nakita na namin yan noon. Bumalik lang kami. So, ilang beses na ba kaming nakapunta dyan? Parang tatlong beses na ata. O, pero hindi kami nagsawang pumunta ng paulit-ulit kasi napakaganda dyan, lalo na parang nasa Baguio ka kasi nagpa-fog siya. O, akala nyo cellphone ko yun or camera ko yun na ano, blurred. Hindi. Nang dahil yan sa fog. O, dyan. Nagpipicture kami dyan, isa-isa. O, tingnan nyo. Ang ate ko, o, parang nasa ulap, no? O, dyan, tingnan nyo, ebidensya na nagpa-fog talaga dyan. At saka ang lamig. O, enjoy ang lola nyo. Enjoy, parang nasa heaven. O, tingnan nyo, nakabiran talaga ako ng fog, no? O, parang hindi na talaga makita yung mukha ko. One and two. O, siraw. Muna akong tanong dito sa una, wala na ron. <laughs> Oh, kami rin nagngalan. Siraw mo na mo napalit. Diha, mga amigo, mga amiga, oh, nag-start na ang human drone na ang nag-picture og nagunit sa amo ang kamera. So tanawa na, pinakumpo fighting mi, gipa-action jud mig mga unsa-unsa ang among action. So hantod na nga niabot sa punto nga pasayawon mi. Oh, <laughs> then ang kanang akong isa ka igsuon, pagkahibalo ni nga pasayawon mi, nidagan siya palayo sa mo kay di siya mo apil. Oh, di ba? So kung gusto niyo makita ang buong sayawan namo, o adto mo sa among akong reels to didto. And then papuso-puso naman, o tingnan niyo, may puso, may malaking puso. Ipuso-puso ninyo ang video na to. Okay? Para malaman niyo kung anong shape ang puso. Pindutin niyo ang puso-puso dyan, mga my loves. O, di ba? Nag-heart-heart pa ako dyan, oh. Ay, nako, mga amigo, mga amiga, super ganda talaga diha sa Alejandra. So, kinsay gustong mo adto didto, i-enjoy jud ninyo ang ambience og napakalamig na area. Kay diha pag adto na mo diha nagfog jud. O, tanawa akong magulang.
Sobra jud niya ka-enjoy <laughs> pataka ng picture. Pataka bisag unsa na among mga aksyon o tanawa, hantod na nga nasuko na sila sa kuha kay pataka ra na kog aksyon, mga binuan <laughs> daw akong aksyon. O di ba, mga amigo, mga amiga, enjoy jud kayo diha. So hangtod na nga super ka seryoso na namo, oh, parang mga executive na kami diyan, oh. Tingnan niyo, oh, di ba? Oh, parang nasa ang gitna yung super executive namin. <laughs>
A few inches later.
Mag-lunch, mga my loves, from Alejandra. Diri mi mag-lunch karon. Naa daw sila diri native humba. Mao na ilang mga highlights. Oh, mao na ilang kuan, oh. Ilang kuan. Sige, try daw ta na.
Usa ka humba.
Diha, nindot kayang pagkaon gihaon sa moa. And then ang ambience, tanawa ninyo. Hala. Kuan man oy, blurred man sa akong kuan. Oh, palibot tanawang ambience sa among gikanan. Pak. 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 Ah, diha di ay mo blurred kay ngano, oh, mao ni ang ambience sa among kanan karon. Sa oh, tanawa. Pak. Oh, mao na among mga sponsor. Thank you sa sponsor. Oh, di ba? Ilaha pang sakinan, sila pa yung nag-sponsor sa pagkaon. No, grabe ng pagdaog-daog. Ah, di ba, di ba, di ba?
Unsa na?
Video. Oh, di ba? Oh, mga unsa mi, mga malabs. Let's eat, mga malabs. O, di ba? Wala pa jud mi nangaon, mga amigo, mga amiga. O, nagpicture-picture pa jud para remembrance. O, ang sponsor pa gyud ang nagpicture. O, nagunit sa camera para magpicture. O, ganun talaga, magdaog-daog kami sa among mga sponsor. Kaya yung mga sponsor, tago-tago na mo pag naa nami, kay daog-daogo na pud mo. Plating. Ang plating nila, oh. Grabe.
Mahulog lagi na mo sa
So, after eating, mga amigo, mga amiga, ako na lang og ang sponsor ang nahabilin kay nanaog na ang duha ka senior. So, ako na lang ang nakapa-picture sa super ganda na view. So, sinulit ko talaga, mga amigo, mga amiga. O, nagpag diha, no? Diha nga oras parang alas 2 na after na mo nag kaon sa among lunch. So tan-awan ninyo, nagpagihapon. So walay kabalaka kung maglaag mo kay super lamig kasi nagpapag kahit hapon na. Oh, kaya adto na mo sa Alejandra, mga amigo, mga amiga.
One eternity later.
Sa sobrang amaze ko dyan, mga amigo, mga amiga, hindi na ako nakapagsalita. O, tingnan nyo. Sobrang ganda dyan. Kaya, naging pipi ako dyan kasi <laughs> hindi na makapagsalita dyan, mga amigo, mga amiga. Super ganda talaga. Tingnan nyo. Ay, kanindot rin ay. Ay, kanindot. Saan? Oh, dito, grabe ang Cebu na una di ka mari. Ah, kanindot di ay oy. Oh, kanindot. Kita jud kay ang Cebu. So, gibutangan na lang nako og music, mga my loves, kay diha manggod sa Tops Busay naa sila'y music. So, bawal ma-copyright claim ta, mga amigo, mga amiga. So, nag-music na lang ta. So, diring dapita, mga amigo, mga amiga, o picture-picture na pud ta. Pero abi ninyo, mga amigo, mga amiga, kumibort talaga ang lobart ko. Kasi mahadlok man ko diha oy nga maadto sa kilid. So diha ra jud ko, distance distance lang gyud sa tumoy-tumoy kay na mukibort jud ang lobart dan dili ko mulingi didto sa ano <laughs> sa kilid kay mahadlok lagi ko, ambot lang ano, porte man gud kay kataas. So diha nagpicture picture na mi ang mga artista daw kuno, pero <laughs> nagyapon na ang akong pang keyboard keyboard sa akong lubort bisag layo na mi sa kilid. O, di ba, mga amigo, mga amiga, o relaxing ang ambience, super ganda. So adto na mo sa Tops kay super ganda and nindot kaayo ang paminaw nimo bisag mo keyboard ang akong lubart. <laughs> So diha o nindot kaayo, mga amigo, mga amiga. Kay murag pasulod mi sa langob o diha hayag na pud no kay nitago na pud ang pag. So niya pag manggawas na pud siya, mangitngit na pud. So inana ra gyud siya. So dili gyud ka mainitan kung init ka kay dihang dapita alas 2 na na sa hapon siguro. So diha nagpicture na pud mi sa Tops para ingnon nga dili jud chocolate ang among giana kung dili Tops Busay Cebu ang among giana. Okay, babay na mi sa Tops. <laughs> Oh, pababa na mi oh. Oh, pababa na mi. Sila na po'y pataas.